Ay po, dito po yun, sir. Sa may... Kasi po sa pagpagpilitan mo ako dito, sir. Mga nagamitan sa may ano po, sa may... May ano po, Baras-Baras, nagkaroon po ako rin doon ng account. Yung sa Baras-Baras po, nagkaroon po ako kakalaya ko lang. Kakalaya ko. Kakalaya ko. Sir, ganito po yan. Sa, sa may Guadalupe, kaya ko lang po natanggap yung ano, yung papel. Kaya po, binigyan po ako ng thirty days. thirty days, papunta po ako doon.
Meron bang ano, I D?
Opo, sir, meron po. Dito, sir. Hindi man sir ang masamang tao, sir.
Oo. Oh, ito ha. Roderick Bueno Tolentino. Ikaw ay inaaresto namin sa bisa ng warrant of arrest na inisyu ni Judge Manuel Falcon ng R T C Branch seventy-one for failure to attend court hearing.
Opo,
Oh, sa kasong Comprehensive Dangerous Drug Act of twenty oh two, Possession of Dangerous Drug.
Opo, sir.
Oh. Ikaw ay may karapatang manahimik at magsawalang kibo. Lahat ng sasabihin mo ay maaaring gamitin o laban pabor sa'yo sa anumang hukuman. May karapatan kang kumuha ng sarili mo abogado. Kung wala kang kakayanan, bibigyan ka ng hawak ng gobyerno. Naiintindihan mo ba?
Sir, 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 sir,